Ay, Ginoo intawon ko kusog sa hangin. Kailangan na intawon ni. Agoy, Ginoo intawon. Agoy, nag-uwan na gyud. Ay, Ginoo, maluoy intawon ka. Tumba na gyud ang mga tanom. Oh. Agoy, Ginoo intawon, urungan na. Agoy. Agoy, Ginoo. Iya gyud gikuan ang tanan nga maagian. Sus, intawon Ginoo, urungan na intawon. Kinapamis ka lisang sa linog na nasa ding bagyo. Agoy. Nagkusog sa hangin, ambot na lang. Agoy, Ginoo intawon, undangan na. Uy, Lord Jesus. Uy, Ginoo ko. Ay, Lord. Urungan na intawon, Ginoo. Uy, Ginoo intawon. Urungan na gyud intawon ang bagyo. Kakusog ba sa hangin. Ay. Ay, sa agoy, agoy, Ginoo. Nakita na ako. Okay. Ay, Ginoo. Mulurang na lang gyud unta ni. Ay, Ginoo intawon. Okay, sa una lang ang kakahuyan. Undangan na lang gyud intawon, Ginoo. Sa una na lang, oh. Ay, kakusog sa hangin. Sus, og wala pa arutan ang lubi, no? Luka pa gid siguro ang mga dahon sa lubi. Gani na, hunahunaan og arot.